Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat. At andito na naman po tayo sa ating pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada natin ang ating petsa para po ngayong August twenty-six, twenty twenty-four. At sa lahat po natin mga subscribers, sa mga viewers po natin, at sa mga bago pa lamang dito sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ay mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito tayo sa August. Ayan, yan po ay eight. Ayan. At twenty-six sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. August twenty-six, twenty twenty-four. Simplify lang po muna natin yung mga numero natin dito. zero plus eight is eight, two plus six is eight, at two plus four is six. Ganyan din po sa bandang gitna, add lang natin. eight plus eight is sixteen, at eight plus six is fourteen. At sa bandang baba din po, sixteen plus fourteen is thirty. Ito po yung unang numero natin dyan, meron tayong thirty. At yung kapares nating numero, ayan, dito pa rin po sa bandang gitna. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. eight plus eight plus six is twenty-two. Yan naman po yung ating kapares na numero, meron tayong twenty-two. At meron na rin po tayo ditong kombinasyon, pwede na po natin itong tayaan. thirty twenty-two or twenty-two thirty. Ayan mga idol, pwede, pwede na rin po yung kombinasyon na yan. At ayan, two digits din po sila, thirty at twenty-two. Simplify lang natin yan bago natin isumada. Sa twenty-two, two plus two is four. Ayan. At dito naman po sa thirty, three plus zero is three. Ayan, four at saka three, yan po ang ating isusumada. Uh, unahin natin ang four, kunin muna natin yung twenty-two. Sumada twenty-two, two plus two is four. Pwede rin po ang forty, sumada forty, four plus zero is four. Pwede rin dyan ang thirty-one, sumada thirty-one. three plus one is four at thirteen. Sumada thirteen. three, one plus three is four. Ayan mga idol, yan po natin sumada sa four at dito naman po tayo sa three. Dito po sa three, kunin muna natin yung thirty. Sumada thirty. three plus zero is three. Pwede rin yung twenty-one, sumada twenty-one. two plus one is three. Pwede rin po dyan ang twelve, sumada twelve. one plus two is three. At pwede rin dyan ang thirty-nine, sumada thirty-nine. three plus nine is twelve. Ayan mga idol, yan naman po yung ating mga nakuhang mga numero na pwede po natin pagpilian sa ating sumada ngayon po August twenty-six. Meron tayong four, twenty-two, forty, thirty-one, thirteen, three, thirty, twenty-one, twelve at thirty-nine. Ayan, ganun pa rin po. Rumble lang natin mga numerong yan. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin. Mga kursunada po nating mga numero. At sa ating sample, kinuha natin dyan ang four and twelve. four and twelve.
Then twenty-one and thirteen. Uh, twenty-two, twenty-two and three. Ayan mga idol, ito naman po yung mga nakuha nating mga sample, mga kombinasyon natin nakuha sa ating sumada ngayong August twenty-six. Meron tayong four twelve, twenty-one thirteen, at twenty-two three. Ayan, mga sample lang po naman yung mga nandito, pero kung okay naman po sa inyo, nagustuhan niyo po sila, pwede, pwede rin po matayaan yung mga yan. Pwede rin po tayong magdagdag o makakuha, makakuha ng mga ibang mga kombinasyon po dito sa taas, sa mga naka-encircle po natin mga numero. Kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong August twenty-six, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.